So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamanok. So nandito ulit ako, Linyada ng Mamay, upang uh, sumagot muli sa inyong mga katanungan dito sa comment section. Okay? So ang ating goal ngayon is mabigyan ng kasagutan yung ating mga subscribers na kumakaharap sa kanilang mga problema pagdating sa pagmamanok. So wag natin masyadong patagalin, medyo marami kasi itong mga nagtanong ngayon. Okay? So umpisahan natin kay uh, Deo Gracia Mendoza, okay? So ang sabi niya, mahirap magpakain ng fermented jockey oats kapag eight months na pataas. Okay, ang manok lalo't hindi nila nakasanayan. Aha. Uh, Sanay, sanay ako sa pag, uh, paggagayak ng eight months na pinurga ko muna tapos hinahaluan ko ng jockey oats. Hindi niya kinakain ng jockey oats. Okay? Kung kayo man is naggagayak at uh, bigla niyo pong ipapalit yung fermented jockey oats sa kanilang pagkain, eh talagang <laughs> hindi niya po talaga kakainin yan. Okay? Hindi ko alam kung kayo ba is mga newbie. Dapat alam niyo na ka, uh, dapat alam niyo to eh, kasi kung kayo ay matagal na sa pagmamanok, kapag kaya niyo pong binigla ang change feeding ng manok, hindi talaga niya kinakain o hindi niya talaga inuubos. Okay, kahit matakaw yung manok, kung bago sa kanyang paningin, bago sa kanyang sistema, eh hindi niya talaga yung kakainin. Bakit po hindi kinakain ng manok yung bagong endorse na pagkain, yung bagong endorse na patuka sa kanya? Kasi po, alam ng manok na baka hindi siya matunawan. Kasi hindi niya alam yun eh. Kasi hindi niya, hindi niya pa nakakain yun eh. Kaya po sinasabi ko sa inyo, unti-unti po ang pagbibigay. Okay? Kung maaari, purgahin niyo muna, i-fasting. Then after fasting, medyo stress, babagal ang mga panunaw ng mga yan, kaya kailangan bawasan ang pagkain nila. At yung ibinibigay niyong pagkain sa kanila, nakokonti lang after niyong magpurga, doon ang magandang pagkakataon para ipa-adapt sa kanila yung fermented jockey oats. Kung kayo man is naggagayak mga kamamay, hindi ko advice na mag-change feeding kayo, na magbigay kayo ng jockey oats, lalo na kung hindi pa sila sanay. Okay, medyo hassle yung oras na yan eh. Change feeding, change feeding tapos nagagayak kayo, hindi po tama yun mga kamamay. Hanggat maaari kung kayo man is nagagayak, sinasabi ko sa inyo kung ano yung nakasanayan yung pagkain, dun lang muna kayo. Itong fermented jockey oats na to, ito po ay pang maintenance lamang.
High in fiber to, kaya talagang hindi magkakaroon ng taba ang inyong mga manok kung sila ay masigla at maganang kumain ng fermented jockey oats. Inihahalo lang natin sa kanilang pagkain, which is ten percent to fifteen percent lamang po, depende sa katawan ng ating mga manok. Okay? So, hindi po talaga kakainin. Kahit sino ang uh, makaranas niyan, hindi po talaga kakainin ng manok kung binibigla nyo po ang pag-change feeding. Ang change feeding po mga kamanok is dahan-dahan, gradually po, unti-unti po. Kung maaari nga mga kamamay, i-fasting ninyo tapos jockey oats lang, ilang piraso lang ang ibigay ninyo kung maaari para maka-adapt kaagad. Diba? Ganun po ang ginagawa natin. O kaya sa tanghali, pag meriendahin ninyo, pitikan nyo lang ng limang pirasong jockey oats para lang ma-familiarize yung ating mga manok. Then, uh, pagdating doon sa mga fasting days, fasting meals, doon kayo magbigay ng pakonti-konting fermented jockey oats para maka-adapt sila. Ganun po ang tamang pag-change feeding. Okay? Sa mga newbie na ganyan ang uh, sistema, naiintindihan ko kayo. Okay? So next na katanungan, sagot ulit tayo. Ah, uh, galing kay Enrique Badohet. Ba, ano yun? Budejas. Ayan. Boss Idol, ayaw mag-ubos ang aking alaga. Tinanggal, tinanggal ko po ang pipita. Kung minsan, sinusubo ko na kasi ayaw talagang kainin. Okay? Kung tinatanggal niyo po yung pipita ng inyong mga alaga dito sa dila, yan po yung mga uh, old traditional na paniniwala nila, inaalis po nila, which is nakakatulong naman po talaga. So, sa unang araw na alisin niyo po yan, medyo stressful po sa manok yon. Pero magandang benepisyo niya, niyan kapag ka po yun ay uh, na-overcome ng manok, tumataas po yung appetite nila. And syempre, uh, kailangan nyo rin po mag-adjust sa pagkain. Kung alam nyo po na bagong alis yung pipita ng manok, eh hindi nyo po kailangan magbigay ng sobrang dami. Kailangan konti lamang bukod sa medyo hassle, yung, yung ano, yung pag-aalis niyan, medyo nakaka-stress sa manok, eh syempre hindi niya kakainin yung pagkain. Kaya konti lang yung kanyang makakain, yung kanyang matutuka, mabilis ang panunaw ng manok, mabilis na magugutom yung manok, kaya next meal, gaganahan siya ng pagkain. Okay, ganun po yung ginagawa dyan. Hindi niyo po kailangan subuan mga kamamay. Ma-overcome din ng manok yon. Maghi-heal din po yon, uh, maaalis din po yung stress, at uh, muli pong babalik yung sigla niya sa pagkain. Okay? So, hayaan nyo lang po kung hindi mag-uubos. Basta huwag nyo lang pong hahayaan na yung pagkain laging nandun sa kanyang uh, feeder. Kahit na panis na ito, huwag nyo pong hahayaan yon. Okay, so next.
Galing kay Romel Cunanan. Ayan, Idol, paano ba magpadami ng uh, itlog ng manok? Salamat po. So, paano magpadami ng itlog ng manok? Ibig sabihin siguro nito, paano mapapabilis ang pag-itlog ng ating mga alagang mga manok? So, unang-una mga kamanok, kailangan po yung kanyang environment is relax. Okay, warm, hindi po malamig. Kasi po pagka malamig, hindi po talaga iitlog ang ating mga manok. So, naglalagay pa nga po tayo ng extra bulb o bumbilya para mas masustain po, mapahaba po yung uh, egg production ng ating mga manok. Okay? Kailangan mainit yung lugar. Kung na kailangan maglagay tayo ng ilaw, maglagay tayo. Mas maganda kung yung mga dilaw, mas mainit po yon. So makakatulong din mga kamanok kung magbibigay tayo ng mga suplemento, which is kagaya ng Breeder A D E sa kanilang painom, makakatulong yon, or Calci-X, makakatulong yon sa pag-develop ng magagandang itlog, magagandang uh, size ng itlog, matitibay na shell, buto ng ating mga manok, at syempre yung fertility nila. Okay? So, kung alam nyo naman ang manok nyo yung mataba, eh, kailangan nyo i-workout muna or i-range muna or bigyan ng fermented jockey oats para matunaw o malusaw yung taba. Kasi kahit anong gawin nyo dyan, kahit i-breed nyo ng i-breed dyan, kahit kinakastan yan, hindi mangingitlog yan kung yan ay mataas ang sapola o mataba masyado. So, kailangan nyo munang i-diet, i-dieta yung mga manok ninyo. Okay, parang sa tao, pagka may P C O S o pagka masyadong mataba, hindi talaga mangingitlog o hindi manganganak, hindi mabubuntis yan. Ganyan din po sa manok. Pansinin ninyo, kapag ka inyo pong inilagay sa range, after one week, makikita nyo, iitlog na po yun. Okay? Kasi nga po, medyo stress yung manok, the same time masyadong mataba. So next, hanap ulit tayo ng katanungan dito. Galing kay Sander Expermejo. Ayan. Idol, tanong ko po uli sa iyo, gaano karami ang inihahalong pagkain sa manok mo? Kasi iisa lang po ang manok ko. Okay, yung fermented jockey oats. Kung isa lang po ang manok ninyo, bilangin nyo na lang po yung butil. twenty pieces po per meal. Okay, kung isa lang po ang manok, twenty pieces per meal po ang ating inihahalo. Goods na goods na po yon. Kasi kapag masyadong mas marami po yung dami ng jockey oats kaysa dun sa pagkain, masyado pong gagaan yung ating mga alaga. Magiging lightweights na po sila. Sobrang gaan. Kasi nga po, high in fiber po ang ating fermented jockey oats. Nakakapagpagaan po siya ng manok.
So next, galing kay Janelle Azaraga. Ayan. So idol, paano kung sampung piraso lang ng sisiw, tapos ang dami pang sobrang bakuna, wala bang bakuna na pwedeng itago at magamit ulit? Actually, may dalawang klase ng vaccine. It's either live vaccine or yung tinatawag na killed vaccine. Parehas po silang maayos pagdating sa ating mga alaga. Yung sinasabi mo na gusto mo na ilagay sa ref or itago para magamit ulit sa susunod na, na panahon, sa susunod na oras, sa susunod na, na, na araw. So, yan po yung killed vaccine. Pwede po yung itabi o ma-stored pa sa ref at magamit ulit sa mga susunod pang breeding season. Kung yan is yung killed vaccine, okay, kagaya ng Coryza vaccine, yan po pwede po siyang ilagay sa refrigerator at po pwedeng magamit ulit. Pero yung tinatawag na live vaccine, kagaya ng N C D B one B one, N C D Lasota, Gumboro, Gumboro Booster, at kung ano pa man, o yung Folfax, sila po yung mga live vaccine na hindi maaaring, uh, ilagay sa ref kapag ka may natira pa. Live vaccine po sila. After three hours, maaari pong masira na po o bumaba na po yung, uh, magandang naidudulot ng vaccine na yan sa ating mga manok. Kaya hindi siya po pwedeng, uh, uh, i-preserve, hindi siya po pwedeng itago. Live vaccine, once na naihalo nyo po sa sol, uh, uh, diluent, yung kulay blue, na ihalo nyo po yung vaccine sa diluent, matik, pagkatapos ng tatlong oras, kailangan mai-dispose nyo na po kaagad. Okay, hindi po siya killed, siya po ay live. Yung mga live, sinasabi ko sa inyo, yung mga halo, yung pinaghahalo, sila po yung kailangan i-dispose kaagad once na na-vaccine ninyo after three hours. Okay? So, yan lang muna sa ngayon mga kamamay ang ating, uh, pag-uusapan. Sana kahit pa paano sa mga nasagot ko ang, uh, katanungan, mag-comment naman kayo kung mapapanood nyo yung video ito, kung sa tingin nyo na satisfied kayo. At sa mga gusto ring magtanong, huwag nyo sana kalilimutan na mag-comment sa comment section, nababasa ko po yan. Hanap tayo ng magandang pagkakataon para pag-usapan yan. So hanggang dito lang muna siguro. Mahal ko po kayo mga kamamay. See you for our next vlog. Paalam.